Hello guys! Ayan, nandito na tayo sa bayan ng Lobo, Batangas. So ito yung tulay nila dito na mahaba-haba na dadaanan pag galing ka ng Malabrigo. Tapos ito yung way ng palabas na ng Lobo, bayan ng Lobo sa may municipality nila. So ito na yung mismong lugar dyan na halos straight line yan. Marami dyan na nagte-testing ng motor ng kahabaan yan. So after nito, doon sa may kanto is yun na yung kaliwa natin. Yun naman yung way na papunta naman ng Monte Maria. So ang dadaan natin dyan is coastal area ng Lobo, Batangas. Tapos paakyat tayo, papunta naman tayo ng Monte Maria Shrine. Kaya lang din natin masyadong na-record yung doon dahil naubos na yung ating battery. So hanggang dito lang yung ating pinaka-record. So ito na yung bayan mismo ng Lobo. Tapos ayan yung kanilang munisipyo. Yes, ang ganda ng kanilang pagkakagawa ng kanilang ano. Alam mo parang mga White House. Yan. So ito guys, yung dadaan natin yan ay na yung pinaka-coastal area ng Lobo, Batangas. So bali mag-stop over tayo doon sa may side kasi kailangan nating tingnan din yung pinaka-dagat nila. Yan, makikita nyo dyan, medyo malayo lang ng konti sa dagat pero kita naman yung dagat. Kaya isa sa magandang lugar yung Lobo. Ang ano nga lang dyan, ang flooring nga lang dyan sa dagat is pebbles. Kaya dapat kung pupunta kayo, medyo magsuot kayo ng ano sa paa kasi masakit sa paa pag nandiyan kayo. Ayan. Tsaka pinagbabawal pala dyan na maligo ng gabi kasi naghahalo kasi ang tubig dyan para nagkakaroon ng whirlpool. Kaya medyo sa umaga lang kayo pwedeng mag-swimming. Ayan. So ito yung mga barangay na dadaanan ay yung mga bahay-bahay na. Ayan, makikita nyo yung lugar dyan sa may side. Tapos ang likod niyan, ng mga bahay na yan, yun yung mismong dagat na. Ayan, ng ano ng Lobo, Batangas. So, ayan guys, medyo stop over tayo sa bandang ano, makakita kasi tayo ng magandang site kaya stop over tayo.